Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, arms cache ng N P A nadiskubre ng mga militar sa Aklan. Ikapitumput walong anibersaryo ng Philippine Air Force ipinagdiwang. one hundred six mag-aaral sa Antique na ospital matapos malanghap ang mapanganib na kemikal.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ilang mga armas at kagamitan ng New People's Army o N P A ang nadiskubre ng mga tropa ng militar sa Barangay Dalagsaan, Libacao, Aklan kamakailan. Ayon sa eighty-second Infantry Battalion na nanguna sa operasyon, resulta umano ito ng impormasyong nakuha sa mga residente sa naganap na serbisyo caravan sa lugar. Kabilang sa mga armas na nakuha ng mga sundalo ang isang M sixteen A one rifle, mga magazine, higit one hundred sixty rounds ng five point five six millimeter ammunition, T N T charge at iba pang N P A paraphernalia. Ang mga nakuhang arms cache ay posibleng pagmamay-ari ng K R Panay na nag-ooperate sa Panay Island. Dagdag pa ng eighty-second I B na ang pagkakadiskubre ng mga armas at kagamitan ng komunistang grupo ay refleksyon lamang ng mas pinalakas na whole of nation and government approach upang tuluyang mawakasan ang insurhensya sa bansa. Ipinagdiwang ng Philippine Air Force o P A F ang ikapitumput walong anibersaryo nito nitong Hulyo uno sa Colonel Jesus Villamor Air Base sa Pasay City. May temang Focus P A F at seventy-eight, Advancing Air Power by Committing to Mission, Strengthening Capabilities, and Championing Core Values. Kinilala sa selebrasyon ang patuloy na pagsisikap ng P A F na maging modern, maagap at isang matatag na Air Force na nakatuon sa pambansang seguridad at integridad ng teritoryo ng bansa. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang okasyon kasama ang ilan pang matataas na opisyal ng defense sector. Nagpaabot ng pagbati sa P A F hindi lamang sa tagumpay nito sa pagtiyak ng seguridad kundi pati na rin sa papel nito sa paghahatid ng humanitarian assistance. Tiniyak naman ng P A F na patuloy ito sa pagpapamalas ng integridad, patriotismo at inobasyon. Humigit kumulang one hundred six na mag-aaral mula Pisanan National High School at Pisanan Elementary School sa Sibalom, Antique ang isinugod sa Ramon Masa Senior District Hospital nitong Miyerkules, Hulyo dos, dos mil twenty-five, matapos umanong makalanghap ng mapanganib na kemikal. Ayon sa ulat, bigla na lamang nakaranas ng pagkahilo, pagsusuka at panghihina ang mga bata habang nasa paaralan. Agad namang humiling sa Representative Antonio Agapito Legarda sa Department of Health Region six na magsagawa ng investigasyon upang matukoy at masuri kung anong kemikal ang nakaapekto sa mga mag-aaral. Patuloy ang pagsusuri ng mga doktor sa kalagayan ng mga estudyante habang iniinspeksyon ang lugar ng insidente upang matiyak ang kaligtasan ng iba pang nasa paaralan. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.